Hello, good morning, good evening, good afternoon to all. Magandang umaga sa ating lahat, mga people. Kumusta po? Ito naman si Ka Merlyn Agimatera at Ritualista. Ito po ang ating altar, mga people. Ito ang shout out sa lahat mga nanonood. Welcome back to my channel, people. Si Ka Merlyn po ito, Agimatera at Ritualista. Bago ang lahat, people, pinapakita ko lang sa inyo ang altar ko at yung mga assorted. Ha, na tumba yung ating kandila kasi masyadong malaki. Malaki ang kandila. No, palitan natin na maliit. Yan na. May puti, ito ay para sa mga kaluluwa, no, kandila. Green para sa kahilingan ng swerte. Ang dilaw ay prosperity. Paswerte din. Ang orange, kahilingan din yung orange, people, swerte. Napakalakas magbigay ng swerte ang orange. Pink about love. So, dito sa altar natin, ay, natumba na naman siya. Ang mga kandila na nilagay ko sa altar ay assorted at iba-ibang klase ang kulay. Napakaganda ng ating kulay, ng ano. Mahilig din ako mangoleksyon ng mga santo, mga people. Nga lang, minsan ano tayo, no? Ito, marami tayong mga, etong kahoy na to, nakakaiba, people. Yung parang ipo-ipo at maraming mukha, no? Ito sa kahilingan ng dasal ito, people. Ito, kung mapapansin nyo, marami akong mga shell na nandyan sa altar ko. Si swerte yung shell, mga people. Maraming karga. Yan. Dito kami nagagawa ng aming mga gawain dapat sa ano, sa baba. At medyo tambak lang ating mga trabaho kasi ito ay altar, no? Ito. Ito, nakakalimutan ko nang isuot ang aking ano, mahiwagang kakaiba sa lahat. Kakaiba po ito. Ba't kakaiba yan? Kasi yan, pagdating sa likod ay tatlo. Yan, radya kayo. Yan, marami din tayong mga ano dito, people. Yung iba, magtaka ako, people, oh. Yung langis niya, natutulog. Marami akong langis dito natulog. Mga tamad yung mga langis. <laughs> Alright, people, yan. At marami din tayong mga agimat, mga bao, bao na libon. Marami din tayo, people. At yung mga corals. Ito, dignum. Corals yan. Tapos marami din tayong mga ito. Ipo-ipo. Buhok ng tikbalang.
Or buhok ng duwende, tawag nila dyan. Ewan ko. Ito, mga bato. Natuyo ang mga tubig nila, people. Oh. Natuyuan ng tubig. Oh. No. Yan. Marami tayong mga kung ano-ano mga imbento natin dito sa atin. Ito nga, oh. Lagyan ko na lang ng langis ng mga natutulog. So, kung ano nangyari sa mga to. At bakit sila natutulog. Okay, people. Ito ay puro himag to. Mga himag yan. Sumbalik na may halong kabal. Okay, di ba, people? Yan. Na, dito rin naman, meron din tayo dito mga aking mga limang Buddha. Merong wooden Buddha. Kahoy po yung Buddha na yan. Ito, black Buddha. Ito mababasagin. Yan po ay kahoy. Napakalakas niyan. Okay? Yan ang aking mga alaga dito Buddha. So people, maraming salamat sa pinapakita ko sa inyo lahat, ha. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye muna.